Mariin pa rin umuugong ang balita sa adopted child ni Kristine Hermosa at Oyo Sotto na si Kiel. Pumutok ang balita ngayon, ang panganay na anak ni Kristine na si Kiel ay hindi raw adopted ni Oyo dahil ang totoong ama raw nito ay si Diether Ocampo. Iniintriga na naman si Kristine Hermosa ng mga netizens patungkol sa pagkakalabuan nila ni Oyo Sotto ngayon. Ayon sa isang post, nag-file na raw ng annulment si Oyo dahil naungkat na naman raw ang issue tungkol sa napapabalitang anak ni Kristine Hermosa kay Diether Ocampo noong sila ay magkarelasyon pa. Ayon sa isang post, nakakasad, nauwi na nga ba sa annulment ang masayang pagsasama nila Oyo at Kristine? Naungkat daw uli ang isyu nila ng dating asawa na si Diether Ocampo at may anak sila ng seventeen years old na ngayon. Sana huwag naman. Alam ko okay naman relasyon nila. Sa usaping ito, hindi pa rin mapahanggang ngayon nililinaw ni Kristine Hermosa ang balita patungkol sa adopted child nito na si Kiel. Ngunit sa mata ng batas, ang totoong mga magulang nito ay si Oyo Sotto at Kristine Hermosa. Sa mga hindi nakakaalam, may naging relasyon si Diether Ocampo at Kristine Hermosa. Kinasal noong twenty oh four at napawalang bisa ang kasal nila dahil sila ay naghiwalay na noong twenty oh nine. Inanunsyo naman ni Kristine Hermosa noong twenty eleven na mayroon siyang adopted child na si Kiel. Matapos ang pag-announce ni Kristine Hermosa patungkol sa kanyang anak na si Kiel, sinabi nito na ikakasal na rin siya kay Oyo Sotto matapos ang dalawang taon nito na pagsasama. Mabilis ang desisyon ng dalawa na magpakasal na hindi naman tinutulan ng bawat pamilya nito. Ayon sa comment ng ilang netizens, what if raw bago maghiwalay si Kristine Hermosa at Diether Ocampo ay buntis na si Kristine kay Diether noon at inilihim lang ang pagbubuntis nito at ipalabas na ampun lang raw si Kiel Sotto. What if si Kiel Sotto pala ay ang totoong tatay nito ay si Diether Ocampo bago maghiwalay si Kristine Hermosa kay Diether? Sana hindi pa hiwalay si Oyo at Kristine. Sa ngayon, tikom pa rin ang mag-asawang si Kristine Hermosa at Oyo Sotto sa napapabalitang totoong tatay ni Kiel Sotto na si Diether Ocampo.